Magandang araw sa inyo mga batang Pilipino. Ngayong araw mayroon akong ibabahaging kwento sa inyo. Ito ay makakapagturo sa atin ng magandang aral upang maging masipag at huwag laging umasa sa iba. Handa ka na bang manood sa ating kwento? Tara, simulan na natin ang kwento ng Alamat ng Pinya. Noong unang panahon, sa isang maliit na baryo, may mag-inang naninirahan. Ang pangalan ng anak ay Pina. Mahal na mahal siya ng kanyang ina, subalit si Pina ay kilala sa pagiging tamad. Araw-araw, halos lahat ng gawain sa bahay ay si nanay ang gumagawa. Pagluluto, paglalaba, pagwawalis at pagtatanim. Samantalang si Pina, nakatunganga, nakahiga at laging nagrereklamo kapag inuutusan. Isang araw nagkasakit si nanay. Hindi na siya makakilos ng maayos at kailangan niya ang tulong ng kanyang anak. Kaya tinawag niya si Pina. "Anak, pakiusap magluto ka naman ng kanin," mahinahong sinabi ni nanay. Pero ang sagot ni Pina? Ha? Eh, nasaan po ba ang bigas? Nasaan ang sandok? Nasaan ang palayok? Hindi ko makita! Napailing si nanay at nalungkot. Nasa kusina ang lahat, Pina. Tingnan mo naman. Ngunit imbes na gumalaw, umarte pang parang hindi niya makita ang mga gamit. Ewan ko po, Nay, wala akong makita. Paulit-ulit na ganoon ang sagot ni Pina sa tuwing inuutusan siya. Kahit tubig lang sa banga, hindi niya magawang kunin. Lagi na lang siyang nagsasabi ng, "Nasaan? Hindi ko makita!" Hanggang sa mapuno si nanay at nasabi niya sa sobrang inis, "Pina, sana magkaroon ka ng napakaraming mata para makita mo lahat ng hinahanap mo." Hindi na unawaan ni nanay ang bigat ng salitang iyon. Kinabukasan, hindi na nakita si Pina. Hinanap siya ng kanyang ina kung saan-saan, sa bahay, sa kapitbahay, sa palayan. Pero walang nakakaalam kung nasaan siya. Nalungkot ng husto si nanay dahil kahit tamad ang anak, mahal na mahal niya ito. Makalipas ang ilang araw sa kanilang bakuran, napansin niya ang kakaibang halaman. May mga matutulis itong dahon at sa gitna ay may lumabas na isang dilaw na bunga. Nang ito'y mahinog, napansin ng lahat na puno ito ng maliliit na mata. Alala ni nanay ang huling salitang kanyang nasabi, "Sana magkaroon ka ng maraming mata." Napaiyak siya at hinaplos ang bunga. "Anak ko, Pina!" Mula noon, tinawag ng mga tao ang bunga na iyon na pinya bilang alaala kay Pina, ang batang hindi marunong tumulong at laging umaasa. Kaya ang lagi nating tatandaan na dapat maging masipag at huwag laging umaasa sa iba.
Matutong gamitin ang mata sa paghahanap at huwag ang bibig, at higit sa lahat, matuto tayong maging masunurin at iwasan ang pagrereklamo sa tuwing inuutusan na ng ating mga magulang. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang pindutin ang like at subscribe button. I-share nyo rin ito sa inyong mga kapatid at mga kaibigan upang sila rin ay makapulot ng magandang aral. Hanggang sa muli, paalam!